Itawa. Aba, bigla siyang bumait.
Pero tinalo tayo ni Mami, no? May tira talaga.
Gcash na lang sa inyo kayo na mag-ano.
Bigla siyang bumait.
Ito pa naman edad ko. Ito, mababago, maninibago pa or hindi, walang kaalam-alam sa pagdating sa tira-tira.
<laughs>
Barya, barya. 165 lang. Barya-barya sa umaga.
Ang tahimik nung nasa una, na tayo lang maingay.
Barya lang po sa umaga, mga kapatid.
Ito napakaganda.
Ayan, naka-vlog yata si Ate.
Sa amin po dalawa ni Daddy.
165.
Karandi, ano na, action.
Hindi, dalawa kami.
Action.
Akala mo.
Sige, paano, paano?
Akala mo ako lang may ganito. Ikaw din.
Bakit? Ano problema?
50 pesos lang po yung pera. Sabi ko bumaba na si ate, maglakad
Natatawa ako.
Kaya masaya lang po kami habang nasa biyahe.
150. 165 din.
Ay, magbabayad pala ako.
Oo, marami yan siguro mga messages baka. Ay, nauso naman kasi ang messages na dati, mga beeper-beeper lang ga.
Ayan, may nag-celebrate ng birthday, oh. Naglibre ng spaghetti. Si Ganda! Si Donita Rose. Mga kababayan, si Donita Rose. Oh.
Donita knows.
Foreign look.
Jillian Hard.
Ah, sabi ko ang na ano ko, napipicture ko sa face mo, si Julie Vega.
Ayan, kasama namin si Donita Rose. Katabi ko si Donita Rose.
Sige po.
Ay, Donita Rose.
Ate, baka matapon yung spaghetti sa'yo, ah.
Uwi na po kami. Oo nga pala. Uwi na po kami.
May ano yun, may cover.
Dadating na sila, mapupuno na kami mga kasama. Ay, Donita Rose! Galing lang ng ano, ng US.
Alam wala ng cellphone dyan. May cellphone ka po.
<laughs> Si Mami kagagaling lang ng US niya.
That's mine.
Okay, tama, nag-English.
Ito yung iba. Here are the others.
Oh, panis.
Ay, sige, mamaya na lang po.
Asan na yung mga spaghetti natin dyan? Ito na yung ilabas na yan.
Mamaya, masarap kainin niya habang nagpapahinga nanonood ng TV, nakataas ang paa. At ang
Kulang pa kami, kulang pa. Wala pa si ano, yung ating taga-usig.
Sarandi.
Nauubusan din naman siya ng energy kanina eh.
Nice!
Yan. Pasok na ang aming coordinator.
Dito na po.
Si Madam.
Kamusta?